Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin natin ngayong araw na to, magluluto tayo ng pork igado. Magisa muna tayo ng bawang at sibuyas. Ito pong patatas ay pinirito na po natin kanina. Ito naman pong pork, ibinabad po natin sa suka, toyo, mayroon pong paminta. Ito naman po yung atay ng baboy, ibinabad din po natin sa toyo at suka at nilagyan po natin ng paminta. Ilagay po natin ang pork. Lagyan natin ng tubig. Ilagay na po natin ang atay. Lagyan natin ang patatas. Lagyan natin ng green peas. Lagyan na natin ng bell pepper at siling green. Sobrang sarap ng niluluto natin pork igado. Ang bango ng amoy ng pork igado. Napakasarap nito sa kanin. Sauce pa lang nito, ulam na.
Luto na po ang ating pork igado. Hindi ko na po ito patutuyuan ng sauce at yung sauce pa lang nito ulam na oh. Sarap nito sa kanin.